On behalf of the Provincial Public Affairs Office, I warmly welcome all our fellow radio broadcasters, our resource speaker, Mister Lester Ordan, and of course, our dear consultant, Mister Hubert Catalan. Ngayon po, tayo po ay nagtipon para sa isang makabuluhang seminar. Ito po ay upang mas palakasin pa po ang inyong kakayahan bilang isang mga radio broadcasters live online. This will not only equip us technically, but also upang mas mapalalim pa po ang ating pangunawa sa responsibilidad ng isang broadcaster, from program planning and production to scripting to ethics and standards. Ilan lamang po ito sa ating magiging topic o tatalakayin ngayon upang mas mapaangat pa po ang kalidad ng ating serbisyong pang-impormasyon at pang-komunikasyon.
Understanding community broadcasting in the Philippines. So not just broadcasting in general. This time, I would like us to have this appreciation of what community broadcasting is. And we are not just broadcasting for the sake of telling people or telling our audience, our stakeholders of the programs of the provincial government. I believe mas may malalim pa tayong dapat rason for that.
Napakaganda pong makita na napakarami po ninyo ngayon na nandito na nais pong matuto bilang tinig po ng ating lalawigan. Sa oras po ng pangangailangan, sa panahon ng kalamidad, at sa oras at sa araw-araw na balitaan, nandyan po ang ating himpilan para maghatid ng malinaw, tapat, at makabuluhang impormasyon. Sana ay gawin ninyong inspirasyon ang araw nito na sa bawat salitang inyo pong bibitawan ay may puso, may layunin, at malasakit. Mabuhay po kayo at mabuhay po ang Radyo Kapitolyo. Maraming maraming salamat po.